Madyo gali kay
Mado kasi kay buhi pa ka.
Nagpang-abot yung parehong mga na kuryente.
Ang kana imong ano nga
pag hawid mo na
Yan mo yung ano mo. Dito, ayoko.
pagkawit na naputol.
o sa live wire kay di man ta kaagi lagi og dili ta mo
Naputol.
Taas mo yung damit mo.
suong.
Putang ina ko.
Taas mo
Ay, may
Oo.
yung damit
pag-open
Ano, live ba ito?
ko.
siguro sa kuan.
Live.
Itaas mo yung damit mo. Ang damit mo.
Kining sa kanto lagi sa Suliko atong sa babaw.
Tanggalin mo na yung damit mo.
Sus.
Hmm. Kusog eh.
Kay ngon ko kuan na madali na ko ato.
Mado kay naputol po, duwa pang putol, patay ka.
Tanggalin mo kasi yung damit mo. Tanggalin mo.
Way ambot lang ka.
Di sa doktor naman na siguro, sa doktor nagiputol.
Ha?
Sa doktor na nagiputol.
Ugwa kang patay, put, oh, na maputol, patay ka.
Putol dayon ni pagkuan.
Oh,
Ay, putol.
Ah, putol na yon.
mado lagi, mado lagi
Tay.
Ayo.
naputol. Kay gwa patay mo ka.
Oo.
Patay. Mamuto ka man.
Oh, lagi kinayo.
Kay aga ako og kuan pa, wa pa ko magbutas. Dili man ako makurintihan.
Mm.
Adto mas mga tao. Diya kay nabut, nagbutas man ko, di ag kuryente, diri na tanan.
Na, na, na. Tara na.
It's ako, na na kaladyo ngare. Dito ko magbaro, diri ko katumba.
Mao. Ako kay wa ako adto ka, wa ko ingog ning lagpot diha ra jud ko kay
Okay, wa ko ba sa <clears throat>
Na, na lang na.
nag kuan man ko sa nagkuan man ko sa kuan.
Mas mado kay mado lagi ka naputol, ug wa maputol.
Ano yan?
Patay.
Di natambo eh.
Ito, mo dito, dali.
<laughs> Ah.
Ah, uwi na kami.